Magandang hapon, Ginang Anyos. Ngayon ay magtatalakay ako ng aking report batay sa kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Una, panahon bago dumating ang mga Kastila, bago ang fifteen twenty-one. Ang mga sinaunang Pilipino ay may sariling sistema ng pagsulat, ang mga baybayin at mga maraming wika na ginagamit sa iba't ibang bahagi ng kapuluan tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano at iba pa. Panahon ng mga Kastila, fifteen twenty, fifteen twenty-one to eighteen ninety-eight. Ang mga misyonerong Kastila ang nagdala ng Kristyanismo at nagpakilala ng, nagpakilala ng alpabetong Latin. Ginamit ang wikang Espanyol sa opisyal na dokumento at edukasyon. Ngunit, ang mga lokal na wika ay nanatiling malakas sa pang-araw-araw na buhay. Pangatlo, panahon ng mga Amerikano, eighteen ninety-eight to nineteen forty-six. Ang Ingles ang ginawang pangunahing wikang panturo sa paaralan. Ngunit noong nineteen thirty-five, sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas, itinadhana na magkaroon ng pambansang wika na ibabatay sa isa sa mga umiiral na wika sa Pilipinas. Pangapat, nineteen thirty-seven, pagpili ng Tagalog. Noong Disyembre thirty, nineteen thirty-seven, sa pamamagitan ng isang kautusan ni Man- Pangulong Manuel L. Quezon, pinili ang Tagalog bilang batay na wikang pambansa dahil ito'y pinakapopular at mayamang literatura. Lima, nineteen forty, pagturo ng wikang pambansa. Sim- Sinimulan ng ituro ang wikang pambansa batay sa Tagalog sa mga pampublikong paaralan. Anim, nineteen fifty-nine, Filipino. Pilipino. Pinalitan ang tawag sa wikang pambansang mula Tagalog patungong Pilipino bilang opisyal na pangalan ng pambansang wika. Pit- Pangpito, nineteen seventy-three, Filipino. Sa Saligang Batas ng nineteen seventy-three, isinasaad na dapat magkaroon ng wikang pambansa na tatawagin Pili- Filipino na batay sa lahat na umiiral na wika sa eight. eighty, nineteen eighty-seven, Filipino sa bagong konstitusyon. Sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven, ipinahayag na ang Filipino ang opisyal na wikang pambansa. Ang Filipino ay patuloy na umuunlad at hinihiram ng mga salita mula sa iba't ibang wika ng bansa at banyagang wika. Ah, pang-anim, ah, oh, nine. Kasalukuyan, patuloy na umuunlad ng wikang Filipino na ginagamit sa edukasyon, batas, batas, media at iba, at iba pang larangan. Aktibong hinikayat ang paggamit ng Filipino sa akademya at mas maraming publikasyon at pananaliksik na isinulat sa wikang ito. Ang timeline na ito ay na, nagpapakita ng mga pangunahing hakbang sa pag-unlad ng wikang Filipino mula sa pre-colonial na panahon hanggang sa kasalukuyan. Thank you.